Kaya ng bawang sibuyas. Ito, ipapakita ko naman sa inyo itong radish. Kung paano nga ako magsasangkalan dito sa sandok. Kasi wala kaming sangkalan eh. Okay. Yeah. So, syempre, isa-isa lang. Isa-isa lang. Kasi, ano, masikip. Tanggalin muna natin. Yan. Laki mo na ang kalat. So, isa-isa lang talaga. Tiyaga lang. Oh, diba? Kaya naman. Okay. Oh. Oh, diba? Gawa natin. Oh, ayan na. Magayat na tayo. Ito lang sa sapat. Hindi natin masisira tong sahig. Oh. Wala ako ng aming lunch. Kanina breakfast yun. And ito naman lunch. So, gagamitin ko pa siya pang sandok. O, diba? Multi-purpose yan. Yes. Beautiful. Beautiful. Buti na lang yung fish, guys, nakagayat-gayat na. Kaya hindi na tayo mahihirapan.
Ano yan?
Fish. For lunch.
Next, ang ating, oh, later na ma'am, ako na.
Ano tapos?
Talong.
Marami pa ba?
Talong, and ano pa ba ang ating rekado sa ating sinigang? Sitaw at okra. So, magmamadali na ako guys kasi pagkulo niyan, syempre ito na next. Let's go! Laki ng talong, diba? <laughs> Pero hatiin ko na ito kasi dalawa lang kami. Buti na lang talaga mayroong ganito. At least meron tayong sangkalan, di ba? Sa paano meron tayong sapin. Kaysa naman sa kamay, nakaraan sa kamay, sakit. Napdiyan ako. And ayan na ang ating gulay gamit ang sandok na sangkalan. <laughs> Alright. So, siguro abot pa to guys hanggang bukas namin na ulam. Pero sobrang konti lang kumain si patient. Ako rin eh, pag dito lang kasi, diba, nakakatamad kumain ng madami. Parang hindi natutunaw yung mga kinain ko kasi nga wala naman masyado kami ginagawa. Ayan ay fish. Okay. Tagal siya. Mabagal siya maluto kasi hindi siya langoy sa mantika. Kasi bawal kay patient napakaraming mantika, diba? Kaya maluluto din naman ito. Hindi pa naman kami gutom kasi maaga pa lang. Ano to? Ano pa lang? Alas 8. Ayan, 8 a.m. pa lang guys. Pang lunch ito kaso nga yung, syempre pag nagluluto dito, kailangan isahan lang kasi yung pag ano ng aircon, pagpatay, isahan lang. Kaya para mamaya kakain na lang kami. Eh, kulob na kulob kasi dito yung amoy. Kailangan, hindi pa pwedeng maya-maya luto kasi.
Yung amoy nga, para isahang bukas ng aircon. Tapos yung ano kasi may mapasok man langaw, tagal na ko pinto.